Iginiit ng Philippine National Police na walang cover-up at hindi sila nagpabaya sa kaso ni Jemboy Baltazar, ang binatilyong napatay matapos mapagkamalan ng mga pulis. Binigyang diin ito ng PNP matapos na isa lamang sa anim na akusadong pulis ang nahatulan at 4 na taong pagkabilanggo lamang ang ipinataw ng korte. Ayon sa PNP, buo ang kooperasyong ibinigay nila sa pamilya Baltazar at sa katunayan ay mismong mga pulis ang tumestigo laban sa kapwa pulis. Gayunman, iginagalang ng PNP ang hatol ng Navotas RTC at malaya ang pamilya ni Jemboy na gamitin ang lahat ng legal na paraan para kwestiyonin ang desisyon ng korte.
On the part of the PNP, lagi po nating sinasabi na sana po pagtiwalaan pa rin po tayo ng pamilya ni Jemboy at po pwede pa rin po tayong hingan nila ng tulong kung kailangan pong mag-provide ng additional security doon sa ibang mga miyembro po ng pamilya ni.